Anong masasabi mo sa mga vlogger at artista na tatakbo sa halalan 2025? Ganun na lang ba kadesperado ang mga artista at vloger na gustong pasukin ang mundo ng politika? Alam naman natin ang mundo ng politika ng Pilipinas ay isa sa pinakabulok na sistema rito sa bansa natin. Bakit? Ang hustisya ay para lang sa mayaman, hindi para sa mahirap. Ultimo nga yung mayayaman, pag nagkakaso, di ba, ay pa-presscon pa. Samantalang ang mahirap, kapag nagkakaso ka, kulong ka kaagad. Ganon kabulok ang sistema natin dito sa Pilipinas. Pero bakit may mga vloger at content creators ang gustong pasukin ang mundo ng politika? Hindi pa ba sila satisfied sa kinikita nila? Isa na silang sikat at influencer sa bansa natin. Halos napakalaki na ng kinikita nila. Subalit, bakit gusto nilang pasukin ang mundo ng politika? Dahil ba sa mas malaki ang kitaan? O dahil ba sa mas umiigting na nangyayari sa bansa natin ngayon? O para lang ba may makontent sila? Hindi natin alam kung ano yung layunin nila. Subalit, ngayong halalan 2025, kamatik sana, maging matalino tayo sa pagpili. Halos marami na naglalabasan. Isa na rin yan, halos marami ng kilalang influencer at vlogger na nag-file ng COC nila para sa halalan 2025. Siguro naman kilalang kilala niyo sila dahil kung isa kayo sa mga followers nila, tagahanga nila, alam ko updated kayo sa kanya. Subalit, para sa akin, wala naman silang dapat patunayan dahil ano bang alam nila sa mundo ng politika? 'Di ba? Halimbawa na lang din si Robin Padilla. Patapos na ang termino ni Ferdinand Marcos Jr. Patapos na ang termino ni Ferdinand Marcos Jr. Sa ilang taon na nagdaan, halos si Robin Padilla, ano bang na-file niyang kaso? Ano bang na-file niyang batas? 'Di ba? Halos yung boto ng bawat Pilipino kay Robin Padilla parang walang nangyari. 'Di ba? O, biruin mo yung papetiks-petiks lang, paupo-upo lang, pero sumasahod, 'di ba? Halos walang nagawa si Robin Padilla sa mundo ng Senado. Paano pa kaya itong mga vlogger na tatakbo na to? Ano bang mapapala nyo? 'Di ba? Ang mundo ng politika hindi basta-basta. Hindi mahalaga kung mataas ang pinag-aralan mo o may aral ka. Ang kailangan dito, ano bang pwede mong magawa sa bansa natin? Di ba? Nakakadismaya lang dahil ultimo mga vlogger at artista, pinasok na ang pagiging ultimo mga vlogger at artista, pinasok na pati ang mundo ng politika. Bakit? Dahil ba mas doble ang kitaan? Dahil mas malaki.
Ay, wala na akong masabi sa bansa natin. Grabe yung nangyayari talaga, no? Subalit, hindi naman natin sila masisisi dahil yun naman yung advokasya nila na gustong tumulong sa bayan. Di ba? Ay, nako. Para sa mga vlogger at para sa mga vlogger at artista, sana makontento kayo sa kung anong kinikita nyo bilang influencer, pag-acting sa harap ng camera. Hindi yung pati mundo ng politika papasukin nyo para sa mas malaking kitaan. Napakadumi ng politika ng Pilipinas. Pati kayo gusto niyo pang dumihin ang pangalan nyo. Sana naisip niyo yun bago kayo mag-file ng COC nyo, di ba? Halos yung mga senador nga natin na halos yung mga senador nga natin sa batasang pambansa, halos matataas ang mga pinag-aralan pero mga edukado, wala namang nagagawa, di ba? Sana pag-isipan niyo ng mabuti bago niyo pasukin ang mundo ng politika kung tama ba yung gagawin niyo. Hangga't maaga pa, umatras na kayo hangga't maaga pa. Huwag niyo nang ituloy. Kung gusto niyo maging alaala na lang kayo, kawawa na may mga pamilya niyo. Gusto niyo bang mahilera kayo at mahanay kayo sa mga pinapatay? Isip-isip kayo. Yun lang naman eh. Ang gusto kong ipaabot sa mga konti. Yun lang naman ang gusto kong ipaabot sa mga vlogger at artista na tatakbo sa halalan 2025. Sana pag-isipan niyo ng mabuti bago kayo tumakbo. Ang mundo ng politika, hindi para sa content lang. Hindi para may mga content lang kayo dahil pinasok niyo yan. Ang mundo ng politika, titignan kung anong magagawa mo sa bansa natin. Hindi kailangan pasikatan para paramihan ng followers. Kung gusto niyo tumagal pa sa pagiging vlogger at kung gusto niyo tumagal pa sa pagiging vlogger, o so yun lang, kamatik. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood mula umpisa hanggang dulo. Sana hindi kayo magsawang suportahan ako. Sisikapin kong mag-upload at mag-update sa inyo. Sisikapin ko mag-upload at mag-update sa inyo yung mga nangyayari sa bansa natin, kamatik. Halos lahat ng viral. Sisikapin kong gawa ng reaction videos. Kung may gusto kayong gawa natin ng reaction videos, kamatik, pwede kayong mag-comment ng #MichaeL0.7.